Patuloy pa rin ang ginagawang pag-iingat ng Philippine Coast Guard sa isinasagawang paghigop ng langis mula sa lumubog na M T Terranova sa Limay, Bataan. Ilang litro ng langis na kaya ang nahigop mula sa lumubog na barko? Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, wala nang isandaang libong litro ang natitira mula doon sa nasa one point four million liters na uh, kargang langis ng M T K R Terranova ang natitira at umaasa ang Philippine Coast Guard na matatapos na ang paghigop nito sa mga susunod na araw. Araw na lang ang bibilangin ay maaaring matapos na ang paghigop ng langis mula sa lumubog na M T K R Terranova sa bahagi ng Limay, Bataan. Batay sa pinakahuling update na inilabas ng Philippine Coast Guard o P C G, Audrey, umakyat na sa mahigit one point three million liters ang nahihigop na oily waste. Ito ay mula August nineteen hanggang September nine. Pinakamaraming nahigop, Audrey, nitong August twenty-eight na umabot sa mahigit two hundred thirty-two thousand liters. Nitong September nine naman ay umabot sa mahigit eighteen thousand liters ang nahigop na oily waste. Bagaman kaunti na lang ang langis mula sa barko, tuloy pa rin ang ginagawang pag-iingat ng Philippine Coast Guard. Ang B R P Sindangan, Audrey, ay ginagamit para ma-agitate ang oil sheen. Tuloy din ang pagsasagawa ng underwater inspection ng Philippine Coast Guard sa Ground Zero. Samantalang M T K R Jason Bradley naman, sinimulan nang ipwesto ang mga pumps na gagamitin sa paghigop ng working fuel na karga nito. Inilagay na rin, Audrey, kahapon ang siphoning pipes. Target ng F E S Challenger na uh, mapalutang yung M T K R Jason Bradley ni, uh, ngayong Sabado, September fourteen. Dadalhin ang makukuhang langis mula sa tanker sa Diving Industry Shipyard sa Barangay Alas Asin, Mariveles, Bataan. Wala namang namomonitor na oil sheen malapit sa lumubog na oil tanker. Audrey, magdidepende sa lagay ng panahon kung anong araw matatapos yung paghigop doon sa langis mula doon sa M T K R Terranova maging dito sa M T K R Jason Bradley. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.